Mula sa bintana ng presidential limousine, nakatanaw si Pangulong Alejandro Lex Sandoval sa kumukulong EDSA habang pinipigilan ng mga motorcycle escort ang daloy ng sasakyan. Wari ordinaryong araw ng pamahalaan, budget briefing sa umaga, state universities meet and greet sa tanghali, ngunit kapansin-pansing walang media convoy na kasunod at hindi nakabagas na itim ang SUV, bagkus ay nakatint lang. Pinakiusapan niyang huwag nang isama ang press, ang pakay niya ay hindi photo op, kundi isang personal na misyon na 6 na buwan niyang iniwasan, giit ng konsensya na di kayang patahimikin ng anumang slogan. Sa kaliwang bulsa ng barong niya, nakatupi ang sonogram na ipinadala sa email 5 gabi ang nakalipas, grainy picture ng hugis suso na may kumakaway na kamay, may caption na, "22 weeks, heartbeat strong." Isang text lang ang naghatid, "Hindi ko alam kung paano sasabihin pero kailangan kita bukas sa 3 p.m., OB-GYN, St. Laura's."
Bago tayo magpatuloy, i-comment mo muna kung saang probinsya ka nanonood. Kung hilig mo ang ganitong kwento, pakihit ang like, mag-subscribe, at itap ang bell para hindi ka mahuli dahil bukas may bago na naman tayong kwentong puno ng twist, di ka panipaniwala at may nakakagulat na ending. Tara na, ituloy na natin.
Pagbukas ng pinto, sinalubong siya ng malamig na hangin ng koridor. Tahimik na napatindig ang dalawang nurse sa paggalang, pero binyagaan niyang ngiti lang at hinilutan niyang palad ang laylayan ng barong. Sa waiting area, nakita niya agad si Bianca Reyes, dating kilalang investigative journalist na sumikat sa pagkalantad ng sindikato sa Bureau of Customs at babae ring minsan nagpalakas ng tibok ng puso ng isang babaeng buntong hininga lang ang pagitan sa unggoy at tao. Nakausot si Bianca ng simpleng beige na t-shirt at faded jeans, nakayuko, hawak ang tiyan na parang sinisikap pigilan ng anumang bagyo sa loob. Nagdalawang isip siyang lapitan. Huling beses silang nagkausap, inulan sila ng flashbulbs matapos ipaalam ng Malacanang na mutual and amicable ang hiwalayan nila upang makaiwas sa conflict of interest. Walang nakakaalam kung gaanong sakit ang nakaipit sa malambat na pahayag na iyon na naghiwalay sila dahil sa ingay ng politika, sa likod ng lente at sa tambak na isyong ayaw patahimikin ng oposisyon. Lumapit si Lex, nakaupong isang silya ang layo upang ipaalam na may puwang pa ring ginagalang. "Bianca," pabulong niya. Ganap siyang Domingo sa muka, maamong ember sa mata. Dahan-dahan tumingala ang babae, bakas ang puyat at kaba, at sa unang tipig pa lang, bumulwak ang luha na buong buwan niyang pinigil. "Bakit pa ako umiiyak?" natatawang bulong ni Bianca sabay punas. "Nasa media kit mo pa rin ang timing," sagot ni Lex, pilit ibinato ang biro kahit pumipintig ang kanyang lalamunan.
Tahimik silang naghintay, tanging wall clock at yapak na lumalakad na orderly ang tunog. Napansin ng Pangulo na hinihimas ni Bianca ang manipis na kwintas na may maliit na palawit ng pluma, regalo niya noong unang anibersaryo, simbolo ng pagsusuporta sa pagsusunat ng katotohanan. "Bakit mo ko pinatawag?" mahinahong tanong niya. Gusto niyang isingit ng kamusta ka, ngunit tila mas prangkang pakinggan ang unang hakbang. Humugot ng hangin si Bianca, parang reporter na magbubukas ng exclusive. Dahil sa test, hindi sila masigurado kung hypothyroid ba ang baby o congenital heart issue. Sabi ng OB, kung may lahing cardiovascular problem ang tatay, kailangan ng advanced screening. Napatitig si Lex sa pader. Naalala niyang nasa lahi nila ang murmur at arrhythmia, unang kinatatakutan habang nagkakampaign siya. "Akala ko ba? Akala ko safe ka," bulong niya. "Akala ko rin," tugon ni Bianca. "Nang nag-break tayo, na-delay ako ng 2 linggo. Akala ko stress. Pag-check, 4 na linggo na pala. Pero makatwiran mo bang ipagpaalam? Di na kita ginulo. Paano ba namang alam kong apat na probinsya ang binabaha, tapos gusto kong sabihin, 'Lex, buntis ako.' Alam kong headline yun sa mga dilawan at sa mga trolls." Kumirot ang puso ng Pangulo. Wala siyang excuse, pero alam din niyang walang blueprint para sa ama at commander-in-chief sabay. Sa saglit ng katahimikan, napansin ni Bianca ang kamay na nakatikom. Nanginginig ng bahagya, tanda ng anxiety na kabisado niya nung nagka-shootout ang militar sa Marawi. "Hindi kita sinisisi," dagdag ng babae, mas mababa ang timbre. "Pero matapang akong magsabing kailangan kitang kasama ngayon. Hindi dahil presidente ka, kundi dahil ikaw ang ama." Mapait ngumiti si Lex. "Para sa tubig na ito, tatanggalin ko ang titulo. Tatay lang." Tinawag ng nurse ang pangalan, "Miss Reyes, pasok na po kayo." Tumayo si Bianca, ngunit bago dalhin ang ultrasound gel, hinawakan niya ang dulo ng barong ni Lex na parang batang natatakot sa first day sa school. "Pwede ka ba sa loob?" Umiling ang nurse, protocol daw, isang kasama lang at babae dapat. "Okay lang," bulong ni Lex, "dito lang ako." Hinalikan si Lex ni Bianca sa noo, isang bagay na natural noon, ngunit ngayon ay seryosong pinag-iisipan. May naiwan si Lex sa waiting area, nakikipag-away sa ingay ng isip. Bumalik sa kanya ang alon ng mga araw, debate, executive sessions at hiwalay na kama. Hinihayangan niyang binigyan ng espasyo ang politika habang hinihipop ang init ng tahanan. Higit sa lahat, kinakatakutan niya ang malupit na tanong ng tadhana, paano kung may bagay na mali sa anak mo dahil sa lahing ikinubli mo sa stress? Paglabas ni Bianca, nakapulupot pa rin ng robe, bakas ang takot, hawak na ang printout ng ultratunog, may bilog, may hubog, ngunit may marka ng puting araw at sulat ng kamay na tanong tanda.
Lex, may shadow sa puso. Hindi pa malinaw, kailangan fetal echocardiogram. Kung abnormal, posibleng operahan within days of birth. Nanginig ang tuhod ng Pangulo. Pagpapawisan siya kahit aircon. "Ililipat kita sa National Heart Institute," agad niyang sabi. "May best pedia cardio team tayo doon." Umiling si Bianca, "Hindi ko kailangan ng tayo. Kailangan ko ng tayo na hindi politika." Buntong hininga si Lex, "Magre-request ako ng leave." Nabigla si Bianca, "Pangulo ka ng bansa." "Oo," wika niya, "pero anak ko to." Sa koridor, napalingon ng dalawang resident doctors, hindi makapaniwalang naririnig na ang leader ng bansa ay magli-leave para sa anak na wala sa kasal. Ngunit sa mga mata ni Lex, walang makikitang Kapitolyo, tanging takot ng isang ama na baka hindi masalo ang buhay bago pa man ito humawak ng mundo.
Lumipas ang 2 linggo ng mga tests. Sa bawat echo, CT at amnio, nasa tabi si Lex. Minsan nakatago sa cap at mask, minsan diretsong barong. Pero nakatayo sa sulok, iniiwas ang sarili sa kamera. Lumikha iyon ng blind item. High-ranking official, laging nasa ospital, may life-threatening condition? Walang kumuha ng larawan dahil ipinabawal ng hospital security ang cellphone sa pedia cardio wing. Sa huling consult, lumabas ang cardiologist. May ventricular septal defect pero operable within first month. Success rate 95%. Napaupo si Bianca, luha ng takot at ginhawa. Lumuhod si Lex sa harap niya, hinawakan ng mga kamay at ngayon lang, sa presensya ng stethoscope at antibac smell, binulungan niya. "Maaari ko bang bumalik sa buhay mo sa paraan na hindi mo mararamdaman na binabalik ko ang iyong independensya?" Tumulo ang luha ni Bianca pero nung ngumiti. "Hindi mo kailangang maging presidente para maging tatay. Kailangan mo lang tumayo sa 2:00 ng madaling araw kapag kailangan ng gatas at lampin." Tinawanan nila ang gitna ng pag-iyak. Nag-release ng statement ang palasyo makalipas ang ilang araw. Ang Pangulo ay kukuha ng 10 araw na personal leave upang samahan ang kanyang isang malapit na kaanak sa medikal na pangangailangan. Patuloy ang operasyon ng gobyerno sa ilalim ng OIC. Umusbong agad ang haka-haka, ngunit hindi na mahalaga iyon kay Lex na nakatayo sa delivery room nakasuot ng sterile gown. Nang iniluwal ang sanggol, humikbi si Bianca. Hinanap ang kamay ni Lex at magkasabay nilang narinig ang unang iyak na bumiyak sa hiwatig ng nakaraan. Pinangalanan nila itong Luna Alegria. Luna para sa buwan na saksi sa kanilang muling pagtutugap sa hospital courtyard gabi-gabi. Alegria mula sa salitang Espanyol na kagalakan, na pilit na sumisilip kahit nanginginig ang hinaharap. Isinugod si Luna sa Pedia ICU, nakakabit sa tubo at monitor. Nakayuko ang mag-ina habang si Lex ay nakahawak sa inkpad na ipipirma sa authorization for surgery. Saka dumating ang mensahe ng Chief of Staff. "Sir, Senate is calling for emergency session on budget veto override." Saglit na naghinto ang mundo. Tumingin siya kay Bianca, sa anak na nakayapo sa respirator, at hinawakan ang telepono.
"Ipagpaliban ninyo, may mas mahalaga akong batas na dapat bantayan, ang batas ng buhay ng anak ko." Sa unang oras ng operasyon, nagbabad si Lex sa chapel ng ospital. Walang kamera, walang teleprompter, tanging mutumutong dasal at pangakong hindi mauulit ang pagkukulang. Lumapit ang madre. "Mabigat po bang pasanin?" Sabi niya, "Madre, kapag pangulo ka, nag-o-overthink ka kung dapat ba talagang umiyak. Pero ngayong tatay na ako, parang okay lang pala." Ngumiti ang madre. "May mas mataas pa sa buong republika, ang damdamin ng isang magulang." Nilagpasan ni Luna ang operasyon at sa unang ngiti niya matapos matanggal ang tube, naramdaman ni Lex na nawalan ng tono ang bulong ng ibang problema. Sa discharge day, lumakad palabas si Bianca at Lex, magkasabay, ngunit walang flash. Hawak ni Lex ang carrier, nakangiti sa bagong araw habang sumisilay sa dulo ng koridor ang ilang nurse na nag-uusapan. "Yan pala ang tunay na headline, hindi politika." Sa parking, huminto sila sa pagitan ng presidential van at second-hand sedan ni Bianca. Tinapik ni Lex ang kotse ng babae. "Mas safe si Luna rito, hindi sa bulletproof. Kasi sa loob niyan, may 18 taon na katayagan mo." Sumakay sila roon at sa unang pagkakataon buhat ng maging presidente si Lex, umupo siya sa passenger seat, sumusunod sa direksyon, hindi nagbibigay. Kumindat si Bianca. "Commander-in-chief ka ng bansa, pero ako ang chief in car." Ngumiti si Lex. "Kadarating ko lang sa laban na dapat matagal ko nang sinalihan." Habang bumaybay sila palabas ng ospital, naiwan sa balkonya ang media na walang scoop. Ngunit sa nursery wing, may nakadikit na note sa pader, "Salamat, Pangulong Tatay." At sa silong ng gabing iyon, sa isang maliit na bahay na malayo sa Malacañang, natutong matulog ang isang pinuno sa kaluskos ng diaper, kaskas ng breast pump at kakaibang tunog ng maliliit na hilik. Musikang nagpapaalala na bago ang bansa, may maliit na puso siyang ipinaglaban at ito ang resultang bumaliktad sa inaakala nilang takbo ng kwento.
Aral sa kwento natin ngayon? I-share mo yan sa comments. Kung nag-enjoy ka, pakihit ang like. Huwag kalimutang mag-subscribe at itap ang notification bell para palagi kang una sa mga bago kong upload araw-araw. Ang suporta mo ang inspirasyon ko para gumawa pa ng marami pang kwentong tulad nito. Kita hits bukas!